Kahulugan ng langka sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa langka ay kumakatawan sa ilang mga pagdududa tungkol sa buhay na ito. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa kawalan ng katiyakan kung paano ka dapat kumilos. Maaari rin ito magpahiwatig na aani ka ng magagandang resulta mula sa iyong trabaho. Ang langka sa isang panaginip ay nangangahulugan na ikaw ay naglalakad ng paatras habang maraming problema ang naghihintay sa iyo. Maaaring kailanganin mong mag-isip ng mahabang panahon upang kumilos at malutas ang problema. Ngunit nag-aksaya ka ng maraming oras. Ang mga panaginip tungkol sa langka ay ginagawa mong ayusin ang iyong mga iniisip at unti-unting maghanap ng mga desisyon ng mabilis at mahusay. Ang lahat ay depende sa iyong saloobin at magpasya sa pinakamahusay na paraan. Kaya makakatulong kung hindi ka mag-aaksaya ng oras sa mga walang kwentang bagay. Ang panaginip ng langka ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang bagay depende sa konteksto ng panaginip. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang kasaganahan. Ang langka ay kadalasan nauugnay sa kasaganahan, kaya ang panaginip nito ay maaaring magpahiwatig na makakaranas ka ng ilang anyo ng pananalapi o materyal na pakinabang sa lalong madaling panahon. Pangalawa, ang paglago at pag-unlad. Ang langka ay isang prutas na tumutubo sa mga puno, kaya ang panaginip nito ay maaaring sumisimbolo sa paglaki at pag-unlad sa iyong personal o propesyonal na buhay. Pangatlo, ang pagpapakain at kabuhayan. Ang langka ay isang masustansya at nakabubusog na prutas, kaya ang panaginip nito ay maaaring magmungkahi na tumutok ka sa pangangalaga sa iyong pisikal at emosyonal na mga pangangailangan. Pang-apat, ang pagbubunyag ng nakatagong potensyal. Ang langka ay may matigas na panlabas na kailangan mong balatan upang maipakita ang matamis at masarap na loob nito. Ang panaginip ng langka ay kumakatawan sa proseso ng pagtuklas ng iyong mga nakatagong potensyal o talento. At ang panglima, ang pagharap sa mga balakid. Ang langka ay maaaring maging mahirap na putulin at ihanda, kaya ang panaginip nito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nahaharap sa mga hadlang o hamon na nangangailangan ng pasensya, pagtitiyaga at pagsisikap na malampasan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng langka. Kapag napanaginipan mong kumain ng langka, ito ay nagpapakita na aani ka ng kaligayahan mula sa iyong pagsusumikap. Kung ikaw ay nagtatrabaho, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pagkakataong makakuha ng mas magandang alok. Sa kabilang banda, kung kumain ka ng langka at hindi mo ito gusto o dahil ito ay mapait, kung gayon, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong maglagay ng higit na pagsisikap upang makamit ang iyong inaasam-asam sa trabaho. Sa ngayon, makakatulong kung mag-focus ka sa iyong trabaho dahil mas malapit ka sa pangangasiwa. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay labis na nag-aalala tungkol sa propesyonal na tagumpay. Mangangailangan ito ng higit na dedikasyon mula sa iyo upang makamit ang gusto mo. Ang ilang mga kapighatian ay maaaring dumating sa daan, ngunit hindi iyon makapipigil sa iyo. Gayunpaman, kakailanganin mo ng mas maraming oras, kaya kailangan mong magkaroon ng pasensya at tiyaga upang maabot ang tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming langka. Kapag nakakita ka ng maraming langka, ito ay nagpapahiwatig na ang iyong paglalakbay ay mahahadlangan dahil sa ilang mga problema na lumitaw sa iba't ibang paraan. Upang mapagtagumpayan ito, kakailanganin ng maraming oras. Huwag subukang tumakas o ipikit ang iyong mga mata at talikuran ang iyong sarili sa mga problemang hindi mo pa nalutas. Kailangan mo makahanap ng solusyon at huwag sumuko. Ang pinakamahusay na paraan upang harapin ito ay mahinahon at walang agarang paraan. Kailangan mong sundin ang mga pamamaraan at palakasin ang iyong mga panlaban. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinog na langka. Kapag nanaginip ka ng hinog na langka, ito ay may kahulugan tungkol sa pakikibaka na iyong ginagawa. Kung tumutok ka sa iyong propesyonal na karera, makakatanggap ka ng magandang balita. Huwag subukang makarating sa tagumpay sa isang instant na paraan. Kakailanganin mo ng oras upang kumilos ng mas maingat at maghintay para sa tamang sandali upang anihin ang mga gantimpala ng iyong mga pagsisikap. Ang panaginip ng hinog na langka ay nangangahulugan ng swerte, kasaganahan. Ipinapahiwatig nito na malapit ka na makatanggap ng malaking gantimpala o makakamit ang makabuluhang tagumpay sa iyong buhay. Samantalang ang hinog na langka sa panaginip ay kumakatawan sa fertility, creativity at growth. Nangangahulugan ito na magsisimula ka ng isang bagong proyekto o pakikipagsapalaran na may maraming potensyal para sa paglago at tagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-ani ng langka. Kapag nanaginip kang mag-ani ng langka, ito ay nagpapahiwatig na ngayon na ang tamang panahon kung gusto mong mag-commit sa isang tao. Nasa maayos ka ng yugto ng iyong relasyon. Kung hindi mo pa rin nahahanap ang iyong soulmate, humanap ng taong makakapagbahagi ng pinakamagagandang sandali sa iyo. Makakatulong kung makakahanap ka ng taong akma sa iyong pag-iisip at pagkatao. Gagawin nitong kompleto ang iyong kaligayahan, tangkilikin ang sandali at makatitiyak na ito ay lubhang kumikita. Gayun din, ito ay nagpapahiwatig ng isang oras ng mahusay na pagkakataon at paglago, kung saan maaari mong tamasahin ang mga bunga ng iyong paggawa. Bilang kahalili, ito ay nagpapakita ng pangangailangan na maging matyaga at maghintay ng tamang oras upang pahalagahan ang mga gantimpala ng iyong pagsusumikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bulok na langka. Ang nakakita ng bulok na langka sa isang panaginip ay karaniwang sumisimbolo ng pagkabigo, pagkakanulo o isang napalampas na pagkakataon. Kinakatawan nito ang isang bagay na kaakit-akit mula sa labas, ngunit maaaring maging mas mahusay kapag mas malapit ka dito. Gayun din, ipinapakita nito na kailangan mong bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Kapag nanaginip ka ng bulok na langka, ipinapakita nito na palagi kang nagdududa sa mga pangyayari sa nakaraan. Nagbibigay ito sa iyo ng mga isyu na hindi makakatulong sa iyo. Makakatulong kung susubukan mong lapitan ang mga taong nagpapanatili sa iyo. Agad na ayusin ang mga problemang bumabagabag sa iyo at bumuo ng mga kakayahang umangkop sa mga komplikadong sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hilaw na langka. Ang panaginip ng hilaw na langka ay maaaring sumisimbolo sa iyong potensyal na hindi pa ganap na naisasakatuparan. Maaaring nasa yugto ka ng iyong buhay kung saan nauunlad mo pa rin ang iyong mga kakayahan, talento o personalidad at kailangan mong maging matyaga at matyaga upang maabot ang iyong buong potensyal. Kapag nanaginip ka ng hilaw at matigas na langka, ito ay nagpapakita na ikaw ay dumaranas ng mga mahihirap na panahon o mga sitwasyon ng conflict. Pinipigilan ka nitong matulog at maubos ang iyong enerhiya. Bilang resulta, ito ay nagpapahiwalay sa iyo sa mga taong kasama mo sa pamumuhay. Maghanap ng isang paraan upang makaalis sa sitwasyong ito ng mas magaang. Gagawin nitong lapitan ka o tutulungan ka ng ibang tao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa malambot na langka. Kapag nanaginip ka tungkol sa malambot na langka, ipinapakita nito na makakamit mo ang isang mas mahusay na antas ng pananalapi kaysa sa iyong inaakala. Kailangan mong maghanda para sa paparating na yugto ng propesyonal. Ang ilang mga tao sa paligid mo ay maaaring hindi komportable dahil nakakaramdam sila ng selos. Kailangan mong subukang lumayo sa mapangwasak na enerhiya na kanilang ikinakalat at pakikisama sa mga taong nagmamahal sa iyo.